Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay isang mantika na nagpapahina sa ari ng isang lalaki. Pero bago ko itutuloy, disclaimer lang po, ang video na ito ay para sa layunin ng pagbibigay ng impormasyon lamang at hindi ito kapalit ng profesional na medikal na payo. Maraming salamat po. So guys, alam nyo ba na may mantika na nakakasira sa kalusugan ng iyong ari? Ito ay ang mantikang ginagamit ng paulit-ulit. Ang paulit-ulit na paggamit ng mantika sa pagluluto ay may negatibong epekto sa kalusugan, kabilang na ang erectile dysfunction. So narito ang ilan sa mga posibleng epekto nito sa ari ng lalaki. So number one, baradong ugat at mahinang daloy ng dugo. Ang recycled na mantika ay may trans fats at oxidized fats na nagdudulot ng pagbara sa mga ugat. At kapag humina ang daloy ng dugo, maaaring mahirapan ang lalaki na magkaroon o mapanatili ang ereksyon. So ang ibig sabihin guys, ang paulit-ulit na pagkonsumo ng mantika, yung mga piniprito na pagkatapos nating gamitin yung mantika, isang tabi na naman natin, pagkabukas na naman, pagkabukas na naman, hindi pa natin itinatapon, yun po ay maaaring magkaroon ng epekto doon kay Manoy. Yan po yung number one, maaaring magkaroon ng baradong ugat at mahinang daloy ng dugo. At ang number two naman, pagtaas ng masamang kolesterol o L D L na tinatawag. Ang paulit-ulit na pinapainit na mantika ay nagiging high in oxidized, no? L D L cholesterol na nakapagpababa ng testosterone at nagpapahina sa erectile function o sa pagpalakas ng ni Manoy, ang ibig sabihin, no? So, kaya ang maaring mangyari kapag paulit-ulit nating pinapainit at ginaka-, ginagamit, kinukonsumo ito, yun, maaaring tumaas ang masamang kolesterol. At ang pangatlo naman, pagtaas ng panganib ng diabetes at high blood pressure naman ito.
Ang paulit-ulit ng mantika sa pagluluto ay may insulin resistance effect na tinatawag na nagdudulot ng diabetes, no? Maaring magdulot ng diabetes. Ang diabetes at ay hypertension ay kilalang sanhi ng hindi napapanatili ang tigas ni Manoy dahil sinisira nito ang maliliit na ugat sa ari ng lalaki. So ang ibig sabihin, pagtaas ng panganib ng diabetes at high blood pressure. Yun na nga, dahil ang may insulin resistance effect nito nagdudulot ng diabetes. At ang diabetes at hypertension ay kilala sanhi na hindi napapanatili ang tigas ni Manoy. So kilala itong sakit, no? Na kapag merong diabetes, merong maaaring isa ito sa dahilan ng hindi pagtayo ni Manoy. So yan po yung number three. At ang number four naman, pagkapagod at kawalan ng sigla. Ang mantikang ginagamit ng maraming beses ay maaaring magdulot ng pagkapagod, mababang enerhiya at stress na nakakaapekto sa pagnanasa at performance ng lalaki. So ang ibig sabihin, kapag ang mantikang kinukonsumo natin ay paulit-ulit na niluluto o pinapainit, no? Ito ay magkaroon ng epekto at ito po ay yung pagkapagod at kawalan ng sigla ng katawan na magdulot talaga ng stress. At ito na nga, nakakaapekto na ito sa iyong pagnanasa o tinatawag na libido at performance, no? Performance natin ay maapektuhan na. Kaya yan po yung number four. At ang number five naman, hormonal imbalance naman ito. Ang toxins at free radicals mula sa recycled oil ay maaring makaapekto sa testosterone levels na tinatawag na mahalaga sa pagnanasa at ereksyon na naman ito. So ang ibig sabihin, yung hormonal imbalance naman ito na tinatawag na, no, ang toxins at free radicals mula sa recycled oil ay maaring makaapekto sa testosterone levels na tinatawag. So guys, yan po yung panglima natin. At ang conclusion naman natin, mas mainam na gumamit ng malinis at sariwang mantika kung maaari at iwasan ang paulit-ulit na paggamit nito, no, upang mapanatili ang malusog na daloy ng dugo at ang tamang hormone levels at maiwasan ang erectile dysfunction. Ang ibig sabihin guys, mas mainam na gumamit ng malinis at sariwang mantika. Siguro, Ako naman, siguro hanggang pangalawa, ginagamit ko ang mantika. Hanggang pangalawa lang po. Ngunit yung pangatlo, pang-apat, panglima, pang-anim, tapos ang ginagawa pa, dinadagdagan na lang kung nauubos na. Yun po ay hindi talaga maganda. Dahil yun na nga, kapag hindi uh, presko o hindi sariwa yung mantika na ginagamit natin. Kasi nga siya, iisipin nyo guys, na uh, napakataas po no, nung temperatura. Dahil di ba, pag inano natin, kailangang umaano talaga siya, kumukulo yung mantika. Tapos pag ginamit natin yan ng paulit-ulit, paulit-ulit. Hindi lang po ang mga sakit na binanggit ko dito guys. Ngunit itong topic naman kasi natin ngayon ay tungkol naman ito sa erectile dysfunction, yung hindi napapanatili ang tayo ni Manoy. Kaya dito lang po ang mga sakit na naibigay ko. Ngunit marami pa pong mga sakit na makukuha kapag parating pinapainit at uh, kinukonsumo ang paulit-ulit na lumang mantika, no? Dahil yun na nga ang ibig sabihin kapag uh, paggamit ng paulit-ulit ng mantika, ito po ay magkakaroon ng epekto doon sa daloy ng dugo na dapat sa tamang hormone levels at maiwasan ang erectile dysfunction. Kaya kung kung kakayanin natin, kasi alam ko rin naman guys na parang napakasayang naman na itapon, no, yung isang beses lang na ginamit. Ngunit mas sayang kung halimbawang magkaroon ng sakit, mga pakiramdam na doon mo makukuha sa lumang mantika na mas lalo pang malaki ang gagastusin. So yan po ang conclusion, no, na gumamit ng malinis at sariwang mantika at iwasan ang paulit-ulit. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod si Ate Estela. Bye-bye!